Hi mga langga, ayan, nandito naman tayo mga langga dahil pumunta na naman tayo ng Western Union. Ayan, dahil mga langga, may nagbibigay na naman sa atin na isang sponsor na mabait from Australia. Ayan mga langga. So, mas thank you, thank you very much. You giving me a lot of blessings. So, you give me a big help to my children. And, ayan. So, hello baby. Ayan. Thank you so much. Nagbigay ng sponsor sa amin. So, ayan. Mga langga, ayan. Bibili na kami ng mga needs at kung ano pa yung ibang kailangan namin dito sa bahay. So, ayan, dapat tipid-tipid din. So, ayan mga langga, magpagas muna tayo para dahil baka maubusan tayo ng gas, wala na tayong, hindi tayo makaabot ng bayan. So, ayan, magpagas muna tayo. At ito mga langga, ito yung panahon. Sobrang init talaga ngayon mga langga. So, sana hanggang sa katapusan ng buwan mainit. So, ayan. Tapos na ako napaggas. So, I'm here in Western Union. Ayan. Thank you so much for the blessings. Ayan. I'm so happy na yarn. Bibili ako ng slippers, umbrella, kung kahit anong mga needs ko. Ayan. Thank you, thank you so much sa nagpapadala sa akin, sa nag-sponsor. Ayan, I love you. So ayan mga langga, pi-fill up muna tayo, pipirma muna tayo. Ayan, magpipirma muna tayo ng mga needs nating fill upan. So, ayan, para makiklaim natin yung pinadala ng ating sponsor. So, ayan mga langga, sana magtuloy-tuloy para sana gagawa ako ng vlog na tulong. So, sa ngayon hindi pa muna dahil medyo hirap pa. Gipit pa ako mga langga kaya hindi pa ako makapagbigay sa kapwa natin nangangailangan. So, ayan, sipagin natin magba-vlog para makashare din tayo ng vlog. So, kaya mga langga, bibili ako ng isang slipper. So, bibili ako ng slippers ko mga langga. Ayan o, dahil sira na kasi yung slippers natin. So, ayan. Thank you so much sa nag-sponsor. Ay, ayan, nakabili tayo ng tsinelas. So, ayan, ang ganda. So, ayan. Thank you, thank you so much.
Ayan, babayad na tayo. So, hintayin natin yung sukli. Ayan mga langga, sobrang saya ko na. Meron na akong tsinelas. So, ayan. Dahil sa sponsor natin, nakabili ako ng tsinelas. So, ayan. May bibilhin pa tayo. So, ayan. Thank you so much, kuya. So, ayan mga langga, hanap tayo ng iba. Baka meron pa tayong magustuhan. Ayan. Sana bibili ako ng bag ng anak ko. Dahil malapit na mag-open ang klase. So, sana makabili ako ng bag para sa pag-eskwela, for school. So, ayan. Bibili ako ng bag. Ang ganda, no? Oh. Super nice and so cute. Ayan, ang ganda talaga mga langga. Ayan, at binili na natin dahil, ayan, kailangan nating bilhin to. Ayan, worth of 150 pesos. And also, bibili tayo ng payong dahil wala na tayong payong. Kailangan natin for umbrella dahil super hot. <laughs> Hot. Sobrang init yung ano natin ngayon. Sobrang init talaga. So, ayan, hanap-hanap lang tayo ng mabibili nating payong. So, ayan mga langga, dito lang kami sa public market namin. Ayan. So, ayan, hindi pa tayo marunong kung paano kunin. So, ayan, tinulungan tayo ni Kuya. So, ayan, bibili tayo ng isang payong. Ayan, thank you so much sa sponsor. Ayan, kuha muna tayo ng pambayad. Oh, ang daming pera. <gasps> Puro tag 50 pesos. Ayan, maraming pera si ako. Maraming pera si Kikay. Tag 50-50 pesos. Ayan, dahil sa sponsor natin. I have a newspaper and umbrella, also bags. I want to buy fruits after here. Ayan. And thank you so much. Ayan mga langga, sana bibili ako ng Cutex. So, ayan, bibili na lang ako ng Cutex. Ako na lang yung mag-Cutex ng nail ko, ng kuko ko mga langga. Para save, diba? Ayan, dapat marunong tayo magtipid. So, ayan, bibili tayo. So, thank you so much.
Ayan, ang dami ko na nabili. Mga needs. So, ayan. Thank you, thank you so much sa nag-sponsor. Ayan, may nabili na ako. Mga gamit. Uy, wala na akong pera. Coins na lang. Paano na to? Wala na akong pambayad. So, ayan. Thank you. So, ayan. Uwi na ako. Maubos na yung pera ko. So, ayan. Bye-bye. So, ayan. Andito tayo mga langga. Bibili tayo ng mga prutas dito. Ayan, pahinga muna tayo, no, diba? So, ayan. So, ayan mga langga, hanap-hanap tayo ng prutas. So, ay, pa-shout out pala sa tindera nating maganda, oh, diba? Hindi pala yan tindera. Siya yan pala, siya yung may-ari ng tindahan nila mga langga. Ayan. Yung idol ko noon. Idol na idol, lalo na pag magda-drive ng motor tsaka sasakyan. Ayan. Kaya dito ako gustong bumili. Dahil idol ko yung may-ari niya dyan. So, ayan. Bibili tayo ng prutas. Ayan. Ayan. Ang bait naman ng tindero dito, oh. So, ayan. Bibili din tayo ng grapes. Para makatikim din tayo ng prutas. So, ayan. Thank you, thank you so much sa nag-sponsor mga langga. Ayan. So, ayan. Ang sarap siguro nito. Sana tikman natin. Be, tikman natin. Ah, wow! Ang sarap. Ayan. Sobrang tamis yung grapes nila mga langga. So, ayan. Hi sa may-ari ng tindahan. At ngayon mga langga, dumating na tayo sa bahay. Ayan, sobrang saya. Super, super happy yung anak ko na may bag siya. Tapos ayan. O, diba? Ayan. So ayan mga langga, oh, pakikiss pa yung anak ko dahil yan, sobrang saya kasi niya. Ayan. She tell me, thank you so much for the sponsor. Ayan. I love you so much all. So, ayan. Kain yung mga anak ko, mga langga. Kakain. So, ayan. May grapes, may rambutan. So, ayan. Sobrang happy nila.
Ayan oh, ang cute-cute. Ayan. <laughs> Hindi na niya maiwan yung bag niya. Dahil gustong-gusto niya kasi may bag siya. So, noon pa kasi nangangarap na siya palagi ng bag. So, kaya mag-i-school na siya. Binilhan ko na. So, ayan mga langga, ayan. Meron tayong rambutan. Oo, rambutan. Tapos, oh, ang sarap, di ba? Para maharlika siya mga langga. Tapos, meron din tayong grapes. So, ayan, grapes. Diba? Ang sarap. Tapos, meron din tayong slippers. Or, meron din tayong umbrella. Ayan. And thank you so much. Thank you so much sa nag-sponsor. Ayan. And I have a pocket money. Yes, I have a pocket money. Extra money. Yes. Thank you, thank you so much. Yay! Thank you. Mua, mua, I love you all.